Oh, sige po. Bali, ano, ilalagay ko tong isang libo. Hindi, sukli nga to, pre. Isusukli ko na. So guys, papunta kami dun sa sinasabi nilang ano, wishing coconut. Yung pag naglagay ka ng barya, is matutupad yung ano, yung mga hiling mo. San, saan pa kuya?
Pre, malayo ba yun?
Dito lang, sa unahan lang.
Saan ba yun kuya? Ay, ma- ay parang natatanaw ko na.
Ay, ayun.
Layo.
Ayun nga, ayun nga.
Ang sakit. Ang daming damo.
Tingnan natin. Ayun, ayun nga, oh, ang galing.
Ay, ay, oo nga. Kuya, Huwag muna kayo lumapit.
Totoo pala yun?
Ay, ang galing. Totoo yan, kuya? Ay, oo nga.
Totoo pala yan?
Yan oh.
Totoong pera, no?
Na medyo masukal dito, hindi nga naman to, ano.
Yan ba yung sinasabing ano, pag nag pag naglalagay ka diyan, tapos magwi-wish ka?
Hmm.
Kuya na nga yun.
Kuya, madami na ditong ano, pupuntang tao.
Yung pabulong.
Oh, madami na.
Oo nga, dami na, oh.
Baka libong taon na nakapunta dito.
Ano to, kuya? Hindi to, ano? Ikaw yung nagbabantay dito.
Oo, ako nagbabantay dito.
Paano ang ano niyan kuya? Paano anong gagawin diyan? Para maglalagay din tapos ano?
Hmm.
Oo, para pagka ano, ma, pag nagbigay ka ng pera diyan, pag nag-wish ka diyan, matutupad yung mga hinihiling mo.
Ah, ma- ah, kahit magkano ba yan?
Ah, ganun ba yun?
Oo, kusang loob mo lang yan.
Kahit magkano yun, kuya, walang, walang minimum.
Ah, kusang loob.
Wala, wala.
Ah, kusan loob.
Tapos magwi-wish ka pagkalagay mo.
Oo.
Paano namin masabi, paano masabi ko yun na tot- totoo talaga pag nag-wish ka niya, natutupad?
Oo.
Ito guys, oh.
Saka kailangan mo pating mag-alay kaya para pag ano, mag-aalay ka ng pera kung anong bagay ang gusto mong iwan diyan.
Grabe. Ibig sabihin, ang daming tao na pumunta dito,
Tapos
Meron pang ano, oh, may,
ano?
may nag-wish.
may ano pa,
Madami na.
Ang dami ang naglagay pero.
may sunglass pa.
Ah, may ATM, oh, tapos wallet.
Tapos may wallet.
Hmm, ATM oh.
ATM, may wallet.
Kuya, bawal na kapitan?
Ah, bawal.
May shade pa ang nakalagay oh.
Bakit po? Bakit bawal kapitan yung ganyan?
Kasi pagka ano,
Ay, alam ko na kung bakit may shade yung nakalagay. Siguro
May susi ng motor, oh.
Mabulag.
bulag yung may-ari tapos ano, gumaling na.
Hmm. May motor. oh. Hindi kuya, bakit po bawal kapit, bawal ka hawakan yan?
Ano?
ito kasi yun ang para pinapakita ng ano sa akin, no, pamahin, wag mong hahawakan yan
Pamahiin.
At mawawala yung ano, yung
para maswerte mo pag
Swerte.
swerte.
hinihiling mo.
Ay, yung mga nagwi-wish.
Oo.
Hmm.
Tapos may susi pa ng motor. Siguro nag, ah, nagkamotor yan.
Oo. Nga ngayon kung ano nakita yan eh, may susi pa lang iniwan dyan.
Siguro yung ano niya, wish niya.
Ibig sabihin kuya, matagal ka na, matagal ka na po dito nagbabantay ng ano,
Oh, matagal na, taon na.
Hindi nyo man po ito binabawasan?
nitong pera na to.
Oh, hindi, bawal bawasan yan.
Hindi, kumbaga, hindi kumbaga kuya ano, kunyari, wala ba ditong napuntang ibang tao para mag ano pa, kunyari makakuha dito, kukuha niyan.
Baka hindi mawala ang swerte sa atin pagka hindi mo ano yan.
Oo, baka may kumuha na dito.
Ay, wala. Hindi sila para may bantay ditong hindi mo
Nagbabantay ka lang din.
Ah, may bantay.
alam kung ano yun. Yung ililigaw ka nun, hindi ka dito makakalabas.
Ay ganun.
Ah.
Kunyari kuya, kunyari kuya kami, o ano kami, kukuha kami diyan.
Oo, hindi ka ma hindi ka makakauwi.
Tapos ano mangyayari sa amin?
Ay, hindi kayo makakalabas dito kasi may tagaligaw dito, may bantay dito eh.
Ay, wag na pre. Ano lang tayo, mag-aalay na lang tayo.
Yung bukod pa sa akin, may bantay pa sa dito.
Kaya Grabe oh, taas ng balahibo kayo.
Oo.
Hmm.
Totoo pala yung ganyan, pre. Nakikita ko lang kasi yan sa ano, yung mga sinaunang ano pa.
Oo yan. Matakot.
Hanggang ngayon pala, meron pa pala nito.
Oo.
Sa akin pre, yung sa ilog naman, ilog ba yun?
Meron, meron mga ganyan.
O yung parang fountain ba yun?
Oo.
Doon hinuhulog?
Dati kasi nakakakita ako niyan sa mga ano, sa mga city, yung iniitsahan ng piso.
O inetsahan.
Oh, ang ayun ang alam ko, yung tubig, yagi sa ng coins.
Ito kasi, da- damo, damuhan ito ano.
Pero guys, ito guys, oh. Ano, oh.
Bibihira to, damuhan to eh.
Oo, bihira ang ganito.
Ano to, nyug to guys, oh. Tapos ito may mga ugat-ugat lang sa baba.
Ay, ano siya?
Ang daming pera guys, oh.
Wishing coconut.
Noong nakaraan linggo, may pumunta dito na mag-asawa.
Wishing coconut.
Oh, ano po?
Nag-wish sila na mabigyan sana sila ng anak.
Oh,
Ah.
Ayun, hindi pa nabalik.
nagkaanak po.
Hindi pa siguro, ano, hindi ko alam kung magkano bigay, kung ano, kusang loob lang nila, kung magkano.
Ay, baka may anak na yun.
Hindi, baka ito oh.
Guys, ang dami, oh. Merong bilangin natin.
Baka itong nasa ATM kasi marami.
1, 2,
Dami
Ang dami dito, ang daming nahiling dito.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ay, ang dami, ang dami nito palang
Madami,
Ito pwede itong bilangin.
pera, oh.
madami ng tao dito pumunta dito.
Ay, bawal nga daw kapitan yan,
Yung wallet baka.
Ay, bawal hawakan.
pre. Bawal kapitan.
Bawal yan.
Ay, sayang wallet. Sana ang dami rin laman ng wallet oh.
Ay, pitaka kaya kayo. Ay, no.
Ang dami, ang kapal ng laman.
May sticker pa sa loob. Ay, dami pa. Ay, meron pa pala sa likod.
Dami yan.
May shades pa.
Hmm.
Kuya, bali ilang taon na itong ano, ganito? Ilang taon na itong inano, ginagawa dito?
Ah, matagal na, matagal na yan.
Pran tradisyon na to.
Oo, tradisyon yan. Kasi dinadasalan din yan eh.
Hmm.
Kailangan mo magdasal dito bago umalis kasi baka hindi ka makalabas dito.
Di ba, hindi ba ito nababasa ng ulan?
Ang galing, ano?
Kasi, siyempre, ang pera baga nasisira.
Oo nga, yun nga pala, kuya.
Sa sobrang katagalan.
Ah, hindi. Mapaghimalayan puno na yan. Di basta
Ay,
Ay, oo.
nababasa dyan.
Ay.
totoo yan talaga, totoo yan.
Oo.
Kung di nababasa siya ng ano.
Sobrang tagal na.
Ano,
Tagal na yan.
Sobrang tagal na talaga may
inaalagaan din nila.
Oo. Matagal na
nag-aalaga dito sa
Inaalagaan nila talaga.
yun, kuya, dyan. Mga ilang taon na po yan?
Tagal na yan. Ah, baka mga walong taon nang nakalipas niya na matagal lang
Ang tagal na.
Ay, ang tagal na.
di walang nabalik dito eh. Kaya siguro baka ganyan na lang na pera
Hmm.
Ay, siguro
May nag...
dito.
dito, dito, pwede ka dito maglagay ng pera na yung para hindi ka tumanda, ano, para makinis ang
Oo. Ay, oo nga,
Ay, pwede.
mga kamay.
ganun.
Oo, hihiling ka.
Baka pwede ano.
Ay, kahit anong wish.
Ka- Oo. Ah, Kahit anong
Oo.
Kahit
wish yan, kuya.
Ay, oo.
anong wish nga yan.
Huwag lang sa mga masasama, ano.
Oo.
Oo, basta mabuti.
Kuya, anong pwede namin gawin? Kasi lahat ba na napunta dito kailangan magbigay? Obligado talaga.
Oh, hindi pwede namang hindi kasi magdasal ka lang dito bago umalis. Tapos yun, magpasalamat ka na nakita mo siya.
Hmm.
Bihira din na
Hmm.
Pero mas maganda yung ano, may alay tayo kahit
pinapakitahan yan.
Ibig sabihin po, sa iba hindi ito napa-
kunti.
Sa iba,
napapakita.
Oo, hindi, hindi nagpapakita yan.
ah,
Ay!
Talagang swerte yun kasi nakita niyo.
ah pili.
Kuya, mag
Kumbaga, pili lang ang ano
Oo.
maglalagay ako kuya ng ano?
pinapakitaan.
Kuya, wala akong barya, eh. maglalagay ako ng hindi, 500 lang.
Isang libo. Ay, 500.
Oo, kailangan ko kasi ng ano sukli. Okay lang kuya, ano?
Ay, oh, paano kuya?
Baka pwede yan kung yan ang kusang loob mo eh.
Yung sukli. O, sige po. Bali, ano, ilalagay ko tong isang libo.
Ay, pre, huwag mong hawakan. Bawal yan.
Hindi, sukli nga to, pre. Isusukli ko naman to eh.
Hindi, kuya, baka...
Kukunin ko tong 500.
Hindi, hindi man siguro yan kasi nag,
Hindi man yan.
Oo.
meron naman siyang ibibigay.
Si kuya naman, alam naman ni kuya eh.
Hmm.
Ayun oh. Isingit ko yung isang libo. Kinuha guys yung ano, 500 na.
Pwede ba itong pabango? Para lagi akong mabango.
Oh, pwede yan, pwede yan.
Wini-wish ko
Ayun, pwede.
Ayan, kung
na lagi akong mabango.
Oo nga pre, lagay mo yan para lagi ka mabango.
yan ang
Kasi, di ba minsan nagsasama tayo ang baho mo?
Para kahit di na ako maligo. Oo nga.
Mm.
O yun.
Pwede bang kahit coins ang ilagay dyan?
Pwede na siguro.
o pwede kung yun ang kalooban mo.
Kasi yun lang yung pera ko eh.
O tapos dito meron diyang kasabihan dito na wag mo wag kang maghahagis kasi masama inihahagis ang pera eh.
Ito. Malay mo, dumami pa yan, di ba? Hmm. Ah, ay oo.
Kailangan ilagay mo lang diyan, ibaba mo na
Paano ang
Ihulog mo lang ng konti.
lang diyan.
Oo nga,
ihulog ko lang?
Tandaan
Oo,
sige, hulog mo na.
lang.
Hindi ko pwede isingit.
ayan ganyan lang. O singit mo na lang, wag mo kang maghahagis baka pangit kasi naghahagis ng pera.
Singit ko na lang. Isisingit mo na bago mag-wish.
Pre, lagay mo na din yung pabango mo.
Ay, yung pabango pala, nalimutan ko.
Oo.
Ah, wish ko sana lagi mabango.
Oo, yan.
Hmm.
Hindi pa ako nag-wish.
Sige, ano po, bale, ano kuya,
Lakos yan.
Tayo na tayo.
magwi-wish na kami.
Oo, pwede na kayo mag-wish.
Ah, sabay-sabay pwede.
Ah, sabay-sabay.
Oo. Hindi, pwede naman yung kahit hindi mo ano sabihin kung ano, basta
Oh, sige.
Ah, sige, parang silent lang.
mag-wish ka lang.
Ah,
Yung para isa ka isa
Pwede.
silent wish.
kakabuti ng mga ano ng i-wish mo, kumbaga paganda oo.
Basta mabuti.
Oh, sige po, ang wish ko ay sana ay magtuloy-tuloy ang aming pagbablog at sana po ay malayo pa ang aming marating at makatulong pa kami sa aming kapwa.
Mm.
Kayo pre.
Mm. Ang wish ko lang naman ay ano, sana matal- matulungan natin ang ibang ano,
Nag ano? Hmm.
Hmm.
kumbaga eh, tsaka yung kalusugan natin
Yan.
Oh, yun, sige.
maging maayos.
Guys, ang dami oh. Paano to kuya? Okay na to? Maano na yan?
Okay na yan.
Pwede tingnan ko yung ano, yung laman ng ATM.
Ang dami oh.
Ay, hindi pwedeng hawakan.
Hindi, sisilipin ko lang.
Hmm.
Tapos yung wallet parang kapal pati oh.
Kasi parang curious ako dun.
Sige, okay na. Okay na siguro. Kuya, paano ito? Kami na, ano sabi mo kanina? Ma- Kami na lang mauwi. Ikaw maiwan ka dito?
Iwan ka, may iwan ka rito.
Oo, oh, may iwan ako dito kasi ako ang tagapagbantay dito. Eh. Meron naman talaga dito sumusubaybay dito na maghahatid sa inyo kung saan kayo pupunta.
May, maiwan si kuya?
Alalayan kayo.
Ano kaya? Parang alang alangan ako eh.
Sure ka, kuya?
Oo.
Ano kaya?
Pwede kami magpaiwan kuya dito?
Oh, bahala kayo kasi pag niyo naman pag,
Ta- oo.
Oo.
kasi pag pinakalman niyo yung ano niyan, mga pira
Hindi man?
Hindi mo.
diyan, hindi nga sabi ko sa inyo, hindi hindi kayo makakalabas.
Sige kuya, maano na kami ma.
Oh, mapunta na lang kami.
O, ma mauna na kami kuya.
Oo.
Oh, sige.
Hmm,
Baka maano tayo dyan.
Sige, sige.
sige po, salamat po. Di ka sa amin sasabay kuya?
Oh, ingat kayo diyan. Hindi, mamaya na ako.
Tara.
Mamaya, mamaya na.
Sige.
Sige.
Oo.
Ano kaya?
Sabay-sabay na tayo.
Sabay-sabay na kayo tayo kuya.
Kasi sabay-sabay tayo nagpunta dyan
Oo.
Ay, hindi pwede.
kaganina eh.
Kasi wala bang babantay dito. Baka meron dumating. Mag sila. Hindi nila kung anong gagawin nila.
Pero parang wala.
Ako yung nag-guide sa kanila para maano ito.
Sige. Tara na, okay na.
Pero parang wala namang darating.
Tara, tara.
Tara, sige.
So yun guys, ah, kita nyo, nakita nyo yung mga nilagay namin. Sana magkatotoo yung aming wish. Yun lamang.